Ano po ba ang parvo or parvovirus? Ang parvovirus po ay isang sakit ng aso na pwedeng ikamatay. Pero pwede rin natin itong malunasan. So ano ba ang kalimitang sintomas ng aso may parvo? Disclaimer po, hindi po ako isang vet. Marami lang po akong alagang aso at pusa. Ako po isang automotive painter. Kaya makikita nyo sa aking vlog, meron din po akong mga content na about po sa automotive painting. So meron din po ako mga iba't ibang vlog din sa aking mga alagang aso at pusa. Actually ngayon, ang alaga ko pong pusa ay napakarami, mga stray cat po na aming napupulot lamang at ito ay kinakalinga. So meron din po kaming aso. Dati naming aso ay umabot ng 19. So ngayon, 10 na lang po, no? Siyempre sa nagkakaedad, so namamatay po. So sa parvovirus po, halos lahat po ng aso naming inilagaan, lalo na't nagsimula sa tuta, mga 3 to 6 months, ito po ay dumadaan sa sakit na parvo. Napakaswerte na po ng aso kapag hindi po nakaranas ng sakit na parvo. Pag ang aso po ay may parvo, nag-i-start pa lang po, ito po ay makikita nyo sa kanyang dumi o tae. Malambot po siya, malansa amoy at may dugo. Agapan nyo na po kaagad yon para hindi na po lumala habang malakas pa ang inyong aso. Pero kapag ito'y lumapaypay na, lumiliit po ang chance para mabuhay. Pero may chance pa rin po kung gagawin nyo po itong ipakikita ko po sa inyo. Ito po medyo delikado dahil posible na masugatan kayo ng pangil, hindi kayo expert, kabahan kayo. So ang gagawin nyo po dito, magsuot po tayo ng gloves. Kung maaari po ay dalawa po kayo o tatlo, meron tigahawak. Meron kasing aso po na sadyang malakas po eh. No, kahit sabihin po natin na alaga natin itong aso, siyempre medyo itidepensa niya ng sarili niya, lalo na nasasaktan. Dito sa pamamaraan kong ito ay chaser ko lang po ito, pero hindi ko po ito ipipilit sa inyo na ito po ay inyong gayahin. Kasi sa may sakit na parvo po, may mga ibang pamamaraan po ang ginagawa, no? Pinainom ng Yakult, pinainom ng Smp 500, luyan dilaw, pula ng itlog. So ang tanong doon eh, paano natin ito maipapakain sa kanya? So dito sa akin, simple lang po ang aking ginagamot.
Nagtitimpla lang po ako ng asukal sa maligamgam na tubig. Then dinudurugan ko po ito ng Biogesic kapag may lagnat po yung aso. Mapapansin nyo naman po, mainit siya. So, pwede rin po durugan nyo ng Smp 500. Isang tabletas po. Ang aso po, no, dalawa lang po naman ang pagpipilian natin kapag may sakit. Dalhin natin ito sa vet or hayaan na lang natin. Ngayon, kung meron po kayong nalalaman, o ito, dahil napapanood nyo itong video kong ito, kung pwede nyo itry, kasi kapag pinabayaan nyo po yung ating alagang aso sa kanya kalagayan, hindi na po tatagal ang buhay niya. Maring maya-maya lang o kinabukasan, makikita nyo, wala na po yung ating alagang aso. So, meron namang pagkakataon na kaya hindi naman nating madala sa vet, eh talagang napakamahal pong magpa-vet. Ako po, kami po ni Mrs., family namin, kapag hindi na po namin kaya ay dinadala po namin sa vet. Talagang napakamahal po ng binabayaran. Pero hindi po rin po natin masasabi na kapag ito po ay pinatignan natin sa vet, ito po ay gagaling at mabubuhay. Kasi marami na po kaming insidente na nagdala sa vet, pero hindi rin po naisalba buhay ng aming alagang aso. So may nabubuhay, may namamatay. Ganyan po talaga ang buhay, no? Sa akin po, natutunan ko tong home remedy treatment dahil bata pa lang ako ay nag-aalaga na po ako ng aso. Ngayon nagkaedad na tayo, 60 years old na ako. Nag-start po ako mag-alaga ng aso, mga 5 years old pa lang po siguro, no? Dalawang beses na rin po ako nakagat ng aso. So ayan po, sa haba ng panahon ng aking pag-aalaga ng aso, natuklasan ko po yung iba't ibang pamamaraan ng paggagamot. Bukod pa dun sa ginagaya ko po o tinatandaan ko po yung panggagamot ng vet, ay dinagdagan ko po, no, mga experience, eksperimento. Kasi kapag hindi po natin ginamot talagang posible na mamamatay yung alaga natin. So lakasan ng loob at sapalaran. Dito po sa videong ito, sa pamamaraan kong ito, ito ay natutunan ko sa aking nanay. Ako lagi kasi yung kasama ng aking nanay sa panggagamot ng aso, lalo na kapag may parbo. So ito po yung itinuro sa akin ng aking nanay. Ang gagawin lang po natin, kung may mainit na po tayong tubig, magkanaw po tayo. At least siguro mga kalahati nito. Ito, kung ano man yung bote nyo, no, o isang tasa. Tapos lagyan nyo po ng 3 kutsarang asukal na marami, no? Huwag yung pantay, yung talagang marami po. Kung ipapantay nyo lang sa tamang takal ng kutsara, mga lima siguro na takal ng kutsara. Then, kakanawin nyo, no? Kakanawin nyo sa puswelo, no? O sa tasa. Then, medyo maligamgam na, isalin nyo na po dito. Gamit lang po kayo ng ibudo.
Dahil kapag naisalin na po, ganito po ang gagawin nyo. Ito po, panoorin nyo po ito. Ito po, muli ko pong sasabihin sa inyo na kung hindi nyo po kaya ito, wag po natin gawin. Ito yung aking the best way na halos lahat ng ginamot kong may parvo ay nabuhay sa ganitong pamamaraan. Mahirap, pero kailangan ito ng alaga nating aso. Kapag mahal natin ang aso, kahit risky po, gagawin natin. Mabuhay lang po ang ating alagang aso. Ito po, panoorin niyo po. Ang kalimitang nagkakasakit po ng parvovirus ay mga tuta na nagkakaedad ng 3 buwan hanggang 6 na buwan. Pero wag din po tayo kasi siguro kasi posible rin tamaan yung mga alaga nating aso na meron ng edad. Kaya katulad po niya ni Cass, isang beagle, sa pay 10 taon na, ay kumakain po siya ng dumi ng pusa. Kaya yan, nagkaroon ng infeksyon ang kanyang bituka. Tumatay na po siya ng malansa at may dugo. Kaya ito po yung agapan ko. Ganito po inyong gagawin, panoorin niyo po kung paano ko painumin siya ng tubig na may asukal na meron dinurog na Smp 500 o Biogesic. So ayan po, pagka naisubo nyo na po yung bote, so persahin nyo po na ibuhos yung laman ng bote, yung tila nabibilaukan siya, wag po kayo matakot. Then takpan nyo po yung bibig dahil isusuka niya po yan. So ulit-ulitin nyo lang po, no, hanggang sa maubos niya. Ito po ay gagawin nyo ng umaga, tanghali at gabi.
Muli ko pong ipinaalala sa inyo na ito'y pagbabahagi lamang. Kung nais nyo man na ito'y gayahin, kung sakaling magkaroon ng parvovirus ang inyong alagang aso, ay nasa inyong pagpapasya na po yan. Napakahirap din po kasi na makita natin ang kalagayan ng ating alagang aso ay nasa masamang kondisyon. So, napakahirap kung ito'y tititigan lamang natin. Wala naman po tayong pera para siya ipabet. So, mapipilitan po tayo gumawa ng ating aksyon upang maisalba ang buhay ng ating alagang aso.